Oh, Friday na mga ka-good vibes, arat. Ngayon, maghuhugas muna ako ng motor. Dahil syempre, itong motor na ito ay hindi akin. Ito po ay sa akin dito, hiram ko lang po ito ng apat na araw. Limang araw po ang aking field work. Eh, yung isang araw ay iba po ang motor na aking ginagamit. Ito lang po yung apat. So nung Lunes ay binahe ko ito sa Nasugbu. Ah, okay naman ang lugar na yon, malayo. Napakalayo talaga. Naulan, nainit. Hindi po maganda ang panahon nung ako'y bumiyahe ng Nasugbu nung Lunes. Sa Martes naman, bandang Tanauan lamang ako, ayos lang din ang panahon. Then sa Miyerkules naman, maulan-ulan din. Pagdating kahapon, Huwebes, ay napakalakas sa Lipa, sa Padre Garcia. Kaya ako'y basang-basa. Kaya kahapon naglinis din po ako ng motor dahil nga po, hiram ko nga lang po ito. Kaya bago ko iahon sa amin, kailangan makita sa may kanya yung kanyang motor na malinis naman. Hindi ko siya pinabayaan. Ano? Dahil para sa susunod, kung tayo naman ay hihiram ulit, ay mapapahiram tayo. At nga po, ang nangyari po sa aking motor, kaya hindi ko po siya ginagamit na mga ilang araw. Ah, bawal po siyang i- ibiyahe ng napakalayo. Pwede siyang ibiyahe ah, three to four kilometers, pero hindi po yung ratrata na, na biyahe. Dahil po yung aking motor ay walang, walang fan, walang engine cover, kaya pagka ibiyahe mo ng malayo, yun po ang tendency mag-overheat, baka mapapagastos ka pa. Sabi sa akin, ah, six to seven thousand ang magagastos mo pagka nag-overheat ang iyong motor. Siyempre, hindi ko alam kung anong gagawin nila pag nag-overheat. Kaya ako, ah, nakipasalamat ko na rin at marami na ang motor na mahiraman dito at hindi naman po pwedeng lagi kang nahiram. Nakakahiya din naman, no? So, itong motor na ginagamit ko ngayon ay siyempre kita nyo naman kung anong modelo ito, tipid to sa gas. Kaya kung ako ay may budget araw-araw na three hundred to four hundred, ah, one fifty dito pang gas, pangkain na yung tira. Eh kung may tira man, ay savings ko na yon. Bago naman po kaninang umaga, ay napakalakas na ulan din naman sa San Jose, Batangas. Doon po ang area ko kanina at sa Batangas City. Kaya hindi na po pwedeng ako po ay hihinto, tatambay o titigil sa isang lugar para po patilain ng ulan. Hindi po ako gayon dahil po may sinusunod po kaming oras. So kailangan po matapos ng maaga, kaya tuloy-tuloy lang po ang aking biyahe. Di bali na maputikan o mabasa yung motor, basta tuloy-tuloy po ang aking biyahe. Ay, ako naman po ay mahilig din maghugas ng motor, kaya bago ko to iuwi sa amin, ay kailangan malinis naman siya. Yung pyesa na inorder ko galing pa po ng Indonesia. Ilang araw na po nasa Indonesia pa. So dapat darating po siya ng eleven or twelve. Eh anong petsa na po ngayon? At trese na, wala pa. So dapat kahapon sana ay dumating. So kung hindi man siya darating ngayong week na ito, ah, second option ko, next week sa trabaho ko, edi magko-commute na lamang.